Dito sa amin, hindi ka na magugutuman, ha? May sipon siya eh. May sipon. Huwag kang mag-alala, ha? Kunting oras na lang, kunting araw na lang, papagamot ka namin. Dalhin ka namin sa pagamutan. Umiiyak siya eh pag pinag-uusapan yung pamilya niya. Lumuluha siya.
Yan mga babayan, nagsuka si Kuya, ano, Kuya Oliver.
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang!
Yan ang kuha, magandang kuha. Tapos sad music. Tapos ano. Taka.
Pangako sa'yo.
Sa gabi't araw. Mahilig siyang kumanta.
Mm-mm. Kain tayo!
Maganda.
Sarap! Ito muna tayo sa likod kay malamig dito, mahangin. Hmm. Mahangin, no? Masarap!
Na kapingka
Ano yung kinakanta niya doon sa kulungan niya kanina?
Ne?
Nasanay na ako na kapiling ka ilang puso ko magkahapon ilang damdamin na nasasaktan.
Pangako sa'yo.
Mm. Puso ko masasaktan. Nasusunod.
Dito sa amin, hindi ka na magugutuman, ha? May sipon siya eh. May sipon. Huwag kang mag-alala, ha? Kunting oras na lang, kunting araw na lang, papagamot ka namin. Dalhin ka namin sa pagamutan. Nakakaawa yung sitwasyon niya, mga kababayan. Daig pa niya yung ano, mga kababayan, kung makita niyo yung bahay niya, yung kulungan niya, daig pa niya yung baboy. Malinis pa yung sitwasyon ng baboy compare sa kanya.
Anim na magkakapatid to, mga kababayan. Naiyak siya nung sinabi kong anim na ma- Di ba? Anim kayo magkakapatid? Hindi ka na naalagaan ng mga kapatid mo. Ha? Umiiyak siya eh pag pinag-uusapan yung pamilya niya. Lumuluha siya. Anong pangalan ng mga kapatid mo, Kuya Jerome? Ay ano? Oliver. Ha? Ano pangalan ng manong mo? Manang? Ano yung inaganti yung manang mo? Kuya Oliver, ano yung inaganti manong mo? Ti Manang? So, ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Ah, kararating lang po namin galing doon sa kanyang tinirhan na sa loob ng... Baka magtataka kayo mga kababayan, no? Siya po ngayon ay hindi siya nakaupo ng dinto. Gusto niya nakaganyan lagi. Kasi kung ma- maalala niyo mga kababayan, nung dinala namin, ay kinuha namin doon sa kulungan niya, nakaganyan lang siya. Tapos nakaganyan lang upo, nakapantalon. Punong-puno ng dumi yung pantalon niya hanggang dito. Kaya may sugat siya rito. Kaya mas gusto niya dito sa ano sa flooring na nakaganyan lang. At uh, inaayos pa lang namin yung kanyang uh, kwarto kung saan namin siya patutulugin. Dahil uh, kararating lang, no? Kaya pansamantala dito muna. Kasi medyo mainit sa loob. Pahangin muna rito, no? Tapos uh, nagpapaluto pa kami ng uh, tanghalian. Saglit lang, Kuya Oliver, ha? Mamaya-maya lang kain tayong kanin, no? Parang si ano rin, pero ang kakaibahan ito, marunong kuma- mahilig kumain. Si Junjun, nung dinala namin dito, sinusubuan pa yon. Ito matakaw naman to. Ang kaibahan dito. Kaya hindi madaling ano to, madali itong siguro sana. At nagsasalita naman.
Sabi nila mga kababayan, kaya nila ito ikinulong sa loob ng labing limang taon dahil uh, nananakit daw to. Kaya takot na takot sila. Kaya ito, focus kami dito, babantayan muna namin to ng ilang araw, twenty-four oras, kung ano talaga yung attitude niya. Pero lalabas po yung attitude nito mga kababayan after three days po. Pag napagpahinga na, and then nakakain na, makakabawi na siya ng lakas, doon lalakas, lalabas talaga yung ano nito. Ang sliced bread, naubos niya eh, no? Okay, ayusin muna natin yung pagkain. Ayan, salamat guys. Ayusin lang namin yung pagkain.
Mm.
Oh, itapon mo muna yung ano, itapon mo muna yung ano, ito, yan, yan. Yung, yan sa bunganga mo. Paano siya kakain ito?
Mm.
Ayos ah.
Mm. Ang puso masasaktan, hindi lang damdamin na masasaktan na sana na ako na kapiling ka,
Sige, kain ka lang. Bandam. Saan si Bandam? Sabay na tayo kain. Tara, kumain tayo.
na sana nakaulayaw sa gabi araw mm, na ikaw ay aalin bilang puso masasaktan bilang damdamin
Tara, Bandam, tara. Tara, tara, sabay tayo kumain. Kain ka. Ito, oh, ayan, masarap yan, ha? Ito na lang, kain ka na lang yan. Hmm, diyan na lang.
bilang
Tara, Bandam, dito ka, sabay tayo kain. Kain, ganito yan, oo.
saktan
Alam ba magkutsara nito? Ganito, ganito, ganito. Hmm.
damdamin
Matagal kasi walang kutsara to dun, oh. Dan, mainit. Ipan mo muna. Ito.
tan
Mm. Mm.
sana'y ako
Walang kutsara kasi doon sa kwarto niya, eh, no? Wala ring plato.
na kapiling ka
Oh, ganito, oh. Ah.
na sana'y nakaulayaw
Oh, oh, oh. Mm. Sarap. Mm.
mm, gabi araw mm, ko
Oh. Kain ka muna, huwag ka muna kakanta. Oh, inom ka muna bago kumain. Inom, inom. Mm, may singaw din to, ah.
mm, mm,
Periski, dito ka. Tabi kayo.
Oh, Bandam.
Yan. Oh, tara. Kain, ganito, oh.
bilang
Mm, yummy.
mm, masasaktan
Masarap, masarap. Kuya Oliver, masarap? Ha? Kuya Oliver, masarap?
Ako.
Oh, ito. Mm. Mainit pa nga. <laughs>
Mm.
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 Yan. Ito. Mm. Tara. Kuya Rizky, dito ka. Tabi tayo dito, Kuya Rizky. Oh. Mm. Yummy. Mainit nga. Mainit pa. Sarap. Ano Bandam? Kilala mo na sa Bandam?
Ah.
Kilala mo na?
Kaya, ang pangalan niya, eleven yung pangalan niya.
Hindi eleven. Kuya Oliver.
Eleven.
Oliver.
Eleven.
eleven. Hindi eleven. Oliver.
Eleven.
Loko mo ko Bandam na naman eh.
Hmm.
Tanong mo, anong pangalan niya Bandam? Kain na, Kuya Oliver. Kain na. Hmm. Sarap, di ba? Hmm, yummy. Kain na rin kayo. Sarap. Hmm. Kamukha niya si, ano, no? May, may kamukha siyang artista.
Si Brad Pitt.
Ha?
Brad Pitt.
Hindi ba si Long Mejia?
Yeah, pwede rin.
Oh, di ba?
Siya sa dating daan, si Brad, Brad Pitt.
Oh, da, ah, Brad Pitt nga, Brad Pitt sa dating daan, no?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
<laughs> Hmm, hipan mo, ah. Sabi mo pag gusto mo pa, ah. Kuya Oliver, ah. Sabi mo pag gusto mo pa, kuha pa kita, ah. Hmm, sige, kain muna tayo. Yan mo, malapit na maubos ni Bandam, mo.
Maingay kasi. Ay,
Kain muna kayo, Bustax.
Kasi yung mana si Dondon.
Ha?
Si Dondon.
Kumain na. Sige, kain ka lang. Nauna na yun. Sabaw pa? Lagyan ko sabaw. Kuya John John. Ay, Kuya. Kuya Oliver.
Kuya Rebe.
Ah, lagyan ko sabaw para ano, ah?
Mm.
O, sige. Yan kasi. Subo mo lang yan, ha?
Yeah.
Yan. Mm. Yan. Sige, kain na. Kain, kain. Kuya J C.
Ay.
Kuya Rizky. Kuya Rizky. Kuya Rizky. Si Kuya Oliver.
Oliver, Kevin.
Kain na mga kabayan.
Tapos ka na, Kuya Oliver? Okay na? Ah, tapos na siya. Nabusog na siya, mga babayan. Hmm. Please subscribe Daddy Frankie Official. Please follow, like, and share mga babayan. At don't forget to watch Daddy Frankie on YouTube channel tuwing seven oh eight ng gabi. So, i-comment po natin mga babayan doon ang mga gusto nating ilapit, gusto nating ipanawagan sa YouTube channel tuwing seven oh eight ng gabi po magsisimula ang premiere. Maraming maraming salamat po mga babayan sa suporta. Yan mga babayan, nagsuka si Kuya, ano, Kuya Oliver.
Oo. Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Grabe, ang daming sinuka niya.
Oh, sunukan nyo lahat. Konti-konti lang dapat ipakain dito sa kanya.
Yan po, basa-basa pa doon ha.
Konti-konti lang.
Ngayon mga kababayan, so nagkaroon ng ano, ng hindi nasa, nasumuka si Kuya Oliver na pagkarami-rami, isang batya, isang kalating ano, balde.
Na, ano niya, kita.
Ayan po. Nandun po na.
Ano ba?
So yung inilabas niya po, inilabas niya yung ano, mga kinakain niyang
Hmm, konti na lang.
Konti lang, konti lang ha.
dumi.
Hmm, konti na lang.
Oo, sige, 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 tama na.
Yung kinakain niyang dumi doon sa ano po.
Hmm, hmm, konti naman.
Oo,
Ya, konti naman.
oh, yan na, marami na, oh.
Yung dati yung kinakain ko.
Oh,
Pagkain ba ng kwan?
oh sige, sige, tama mamaya pag, pag naubos mo na yan, tapos bigyan ka namin, baka isuka mo na naman eh. Ang daming sayang, oh. O, pag mamaya ulit, pakainin ka namin ulit mamaya-maya, ah? Para hindi mo isuka, ah? Kasi hindi sanay yung tiyan mo kasi na maraming kinakain. Dapat unti-unti, no? O, inom ka muna ng tubig. O. Inom ka muna ng tubig. Inom ka muna ng tubig.
Napatay rin siya sa short niya.
Mm-mm, napatay din.
Tapos yung ano, yung lahat ng kinain niya talaga sinuka niya.
Mm-hmm. Hindi, hindi talaga pwedeng pakainin ito ng ano. Kasi marami nang pinakain doon. Tapos pagdating na naman dito, dapat kunti-kunti muna para yung tiyan niya kasi ano, hindi nasanay sa maraming kinakain.
Ah, sana bigla sa biyahe siguro po.
Mm. Silipat natin.
Hindi lang siya nakakatayo, kaya upo-upo lang siya. So ito yung sinuka niya mga babayan, ang dami, yan o, kalahating batya yan o. So pasintabi po sa kumakain.
Hindi muna natin pangibigyan man.
Ayan, nilinisan ni Kuya Rizky.
Pakainin natin to, pakunti-kunti lang muna. Tapos kapag tumagal na, saka natin bibigyan ng marami.
So ito yung mahirap kay Kuya Jun, Kuya Oliver dahil ano siya, tumatay siya kung saan saan, kaya hindi niya makontrol yung ano niya, yung sarili niya. Very challenging.
Tama na, tapos mamaya ulit. Mamaya ulit, pakakainin ka namin ulit maya-maya, ah. Dahan-dahan lang muna, ah. Okay?
Okay? Ano ka tubig mo? Ito yung tubig mo. Inom ka na, tama na. Tama na, tama na. Tama na yan. Tapos mamaya, mamaya ulit, makakainin ka ulit, ha? Konti-konti lang muna ngayon. Isang kalahating timba, Kuya Oliver.
Grabe na yung tae. Ito lang yung kinakain niya, no?
Mm-hmm.
Pag gutom na gutom na.
Oo.
No choice.
Hindi na namin masyadong kinuhaan yung ano kasi ano no, hindi hindi maganda pag pati yun ay ipakita pa.
Apo. Hindi na, hindi appropriate.
Kaya oh, hindi namin pinakita yung suka niya na sobrang ano kasi talagang yung sinuka niya parang yun din yung nilabas niya dati. Parang pupo na. No? Itim eh, hindi yung kinain niya na binigay, yung sinuka niya kanina, nilabas niya rin yung kinain niya, pero yung kasama yung mga naunang kinain niya na hindi na fresh. Hindi fresh yung sinuka niya. Kaya hindi na namin pinakita.